Hi, for today's vlog! Ako nga lang mag-isa dito at kasama ko si Lola. Ako nagbabantay sa kanya.
Reasons that you got
At tingnan niyo naman yung outfit ko kasi umuulan, umuulan.
Please say love me unconditional.
Tapos dito, may kikwento ko sa inyo.
Please say love me unconditional.
Si Tyron gusto na ako.
Miss, crush niya na daw ako.
Guys, gusto niya na daw ako, be.
Gusto niya na daw ako.
Pero di naman ako pumayag.
Hindi naman ako pumayag.
Kahit ano ako, pokpok.
Be, ano ako, pakpok?
Ayoko maging pokpok, no? Saka guys, sa ano sasabihin ko kay Tyron kasi nanliligaw na siya sa akin.
Miss, pakitulungan na ako. Emergency lang yung anak ko na sugatan eh.
Number A, subscribe.
Asan na anak niyo? Nurse, pakitulungan na lang ako.
A, sasagutin.
Misis, hospital po ito.
Like, sasagutin.
Hindi, hindi niyo ko naiintindihan eh. Anak ko talaga to.
Missus, hospital po ito para po ito sa
Subscribe, di sasagutin. Comment
Hindi niyo
tao.
and below.
alam ko yung parang niyo na parang awa niyo na.
Kasi di ko pa napapakita sa inyo yung mukha
Missus,
Anak ko talaga naman
niya.
pasensya na kayo ha.
yung anak niyo nasugatan lang eh.
Pero dito po mga pasyente,
Pa-share na din dyan.
Tulungan lang ako, pakigamot lang ako.
lahat po.
Mag-comment kayo kung ano naman a-upload ko. Tapos may parcel ako bukas. Magbukas. Mga uwian namin. Magbubukas na ako ng parcel ko. Kasama kayo guys. Bawal hindi kayo kasama ha.
May doktor po talaga para sa hayop.
Kasi mm, kailangan kayo para may vlog ako. Para yumaman kami. Pantulog ko sa lola ko.
Ako namatay ang anak ko.
Bulag na siya, bingi siya, saka stroke na siya.
Missus, naiintindihan ko po kayo.
Kaya guys, tulungan niyo ako.
Kahit na po yung alaga kong ibon, pag namatay po yun, parang pamilya na rin po yun.
Tulungan niyo ako mapagaling si Lola. Ayun lang. Like and share.
Anak.
Thank you, guys. I love you. Thank you, guys.